Hello everyone! Etong aking hawak ngayon, ang ating plant star. Ang tawag ko po plant star sa mga fini-feature kong plants ay ang millionaire plant or tinatawag din pong Sansevieria masoniana o kaya naman po whale fin. Kasi nire-resemble niya yung fin ng whale. O ganito daw yun. Ang ganda po, oh, may variegation siya. Pero parang batik-batik. Tapos ang shape niya, medyo malaki, pahaba. Depende po, merong mga sizes na maliliit, palala-, palaki. Minsan, more than, ilan ba yun? Uh, two feet. Lumalaki po siya. So, normally ito patusok siya, oh, pag ganun. Kaya raw po ito ay pampaswerte kasi it brings positive energy pataas, going upward. Kaya po maswerte daw ito, lalo na sa twenty twenty-five. So, ipapakita ko po sa inyo ang na-discover kong best way to propagate it. Ito, oh, wala pa tong one month. Binabad lang po sa water. Yung kinat lang po yung leaves. Ito, yung leaf, hinati lang po. Hinati lang po dyan. Tapos, binabad na po sa water. And tingnan niyo po ang naging resulta. Ayun, ang dami na niyang babies. Yung isa, oh, halos kasing tangkad na ng mommy. Tapos, meron na siyang babies. At yung mga baby niya, meron na rin ulit baby pa rin. So, grabe, tuloy-tuloy yung pag-ano niya. Pagdami niya sa water lang. Ito, oh, yung maliit. Meron na ulit dalawang small babies. Tapos ito, meron na rin, na rin ulit na baby na isa. Tapos ito namang isang malaki, meron na rin siyang tatlo. Ito, oh. Grabe, nakakatuwa naman. Ito na yung three babies niya. One, two, and three. Kita niyo po. Tapos look at the roots. Parang lahat ng space niya dito, may roots na po, oh. Ang ganda, ang galing. Look at that. So ito po, gusto ko sanang ilagay sa soil. Kaya lang baka ma-, maapektuhan yung pag-grow niya. Dire-diretso siya. Wala pang one month. Ang bilis magka-baby. So siguro po kung ang inyong goal is maparami siya. Um, kasi po sa soil, hindi siya nag-grow ng ganun kabilis. Ito po yung sa akin. Halos sabay sila. Magkasing laki lang halos ito, oh. Konti lang difference. Hindi siya lumalaki, hindi siya nagkaka-baby masyado. Andito lang siya sa soil. Ayan, stable lang siya. And ito po, hindi siya naaarawan. Nandito lang siya sa loob ng office. Pero ang galing, sa water nag-grow siya ng ganun kabilis. And artificial light lang, yung ilaw lang dito sa office. So ayan po, highly recommended kung gusto niyo pong magparami ng millionaire plant.
Magparo- magkaroon pa kayo ng maraming millions, eto po, ibabad lang siya sa tubig. I'm not sure kung merong effect yung clear glass na pinagbabara natin. Kasi sa clear glass, parang nag-penetrate yung ilaw. Kung may ilaw dito sa loob ng room, pumapasok siya sa loob. So, itry niyo po. Baka po may effect din yun. Ilagay niyo po siya sa clear container para napapasok siya ng ilaw. Tapos, sinama ko siya with pothos. Napansin ko, nung dinagdagan ko ng pothos, parang naging mas happy siya. Nanganak pa siya ng nanganak ng marami. So, ayan po. Please follow for more tips and pakishare po. Baka meron kayong mga friends na mahilig pong mag-propagate. Thank you for now. Bye-bye po muna.